So, papakuluin lang natin yan. Antayin natin kumulo. So, ito, magluluto tayo ng malalaking hipon. Ayan. Ayan, oh. Kalaki. So, ayan. May ano pa, oh, itlog-itlog pa. Kalalaki. Yan. Ito yung hipon, guys, oh. Iluluto natin yan, sinigang. Sinampalukan. Ayan. So, syempre, lalagyan natin ng siling green, siling pula, at saka sibuyas at kamatis. So, dito tayo magluluto sa malaking kawali na to. Ayan. Papakuluin lang natin yung konting tubig. Then, bago natin ilagay yung kanyang sangkap. So, ito, kumukulo na siya. Ilagay na natin yung kamatis. Yan. Tsaka, sasabay na natin yung sibuyas tsaka siling green. Antayin natin na kumulo ng kumulo bago natin ilagay yung hipon natin. Ayan. Tapos, syempre, kahit di pa kumulo yan, lagyan na natin ng patis. Pampalasa. Ayan. Meron pala tayo dito sampalok na pinakulo. Mamaya, bago natin ilagay doon, pipigain ko yan para makuha yung katas. So, mamaya yan pagka meron ng, pag nailagay na natin yung hipon, pag malapit na maluto. So, meron din tayo talbos ng kamote dito. Yan, ilalagay natin pag bago natin iahon. So, ayan, oh, kumukulo na siya. So, ngayon ilalagay na natin yung hipon. Ayan. Ayan yun naman. Ay, nalaglag. Grabe, oh. Ayan, oh. Lalaki. Ayan. So, medyo haluin lang natin ng konti. Ayan, kita niyo naman, oh. So, antayin natin kumulo ulit. Ayan, bago natin lagyan ng gulay at saka yung pampaasim niya. Ayan, oh. Laki ng kawali natin. Ayan. So, lagyan na natin ng konting asin. Tignan nyo, oh. Ang laki, oh. Malaki pa sa sandok. Ayan, oh. Malalaki siya. Ayan.
Ang laki. Sana all malaki yung hipon. So, ayan, kumukulo na siya. Yan. Ayan. So, ayan, antayin lang natin na kumulo ng kumulo. Pakuluin lang natin ng pakuluin. Maya-maya natin ilagay yung pampaasim. So, ito, ayan, pipigain natin. Ayan, pipigain natin siya para makuha natin yung kanyang katas. So, ito na yung sampalok na piniga natin, yung nilaga natin kanina. So, ilalagay na natin dito yung kanyang katas. Ayan, ito yung pampaasim natin. Ayan. Ayan. Ayan, oh. So, sana umasim siya. Ayan. Antayin natin kumulo. Ayan. Para mas masarap, lagyan natin ng Knorr cubes na shrimp. So, ayan. Tanggalin muna natin yung balat. So, ito na siya. Lagay na natin. Ayan. Tsaka natin haluin para malusaw yun. Ayan. So, ayan, nakalimutan kong videohan na ilagay yung talbos. Ayan, ilagay ko na pala. Sorry naman. So, antayin natin kumulo. Ayan, talbos ng kamote yan. Di ko siya na-videohan. So, haluin natin para mahalo yung vetsin niya. Ayan, syempre, titikman natin ngayon. Pwede na yan. Ayan o, pwede na. Pwede na tayo kumain. Tara sa kain na tayo.